Oh yeah! Kay nakauli man ta, ato sa ni isuroy atong inahan. Ato sa ni palimpyuhan niyang kuko kay mao na iyang request. Kay hugaw na daw iyang kuko sa katuig nang wala limpyohe. Grabe. Oh yes, kay sakay sa tag tricycle. Karon naabot naman dayon ta diri sa Green Mint Salon and Spa. Oh, mao na akong inahan no, excited kayo. Asa daw arpit abrihan, di siya kamao. Nara biraha. Oh yeah. Hinay-hinay tag sulod kay basig makadamage ta diri. Mingaw pa kay buntag pa man. Oh, sa istorya sa siya kay ang kuko daw hugaw na. Ato ning isuroy atong inahan kay sa maldita kay ni palangga nato ni. Oh yeah. Hapsay kay ang parlor oh. Mingaw pa kay sayo. Sayo pa man. Mao ni ang mga pilianan sa mga kuko nga gusto ninyo nga color ug style. Ara oh, baga kay ni siya. Para makabaga sa inyong silingan nga mga chismosa. Nga gagmay kamot, gagmay tiil, taas og lawas. <laughs> Mao na timailhan sa mga taong chismosa. Nakita mo na na, mao na na. Oh yeah. <laughs> Ah, oh, narag ko sa akong mama oh. Mapaglimpyuhan, nangangkang luoy kayo. Baga na daw naglapok. Mo siguro gamugot ning naglimpyo. Sumibaho-baho na siguro ning tiil niya. <laughs> Ah, mao po niyang tiil sa akong honey. Tapos palimpyuhan ni. Kapoy bentaw kay nagbaktas yung trabaho. Oh yeah. Mao na akong treat nila. Oh, samtang limpyo-limpyo sila diha. Nagapagupit sad ko. Wow. Tuasang kuanan, limpyuhan na tong naong. Kay duty ta nya ta sa buhok, pangit kita naon. Oh yeah. Pagbalik na ko, human na iyang kuko, nangambog na oh. Limpyo na daw kaayo. Human na pa nagsuot yung sinilas kay basa-basa pa daw ang cutex.